Yari ka! <laughs> Binabati ko na naman kayo. Ito nga pala ulit ang pabati ko para sa akin, mula sa inyo. Para sa akin pala, mula, para, ang para sa akin mula sa inyo. Mula sa akin para sa inyo. Binabati ko nga pala. Si, yung unang magpapabati sa akin, si J R Tarsena Junior Rolando. Si rapper ba, si Ikon. Yan, marami sikat na kanta yan. Si Ryan Armia, si Buboy, si Ryan Armia, yan, may bike yan. Si Buboy, Kuba yan. Kuba, may bukol. Manyakis pa. Lalo na tong isang to, si Nadnad. Si Nadnad na manyakis, batugan, walang trabaho. Sino pa ba? Si Martin. Eh, bakit nga naman ano eh? Kaya nga naman ano eh. Sino ba kayo dito? Si Buboy Asder yan, anak ni Ate Meli. Si Ate Meli, binabati ko rin. Si Ardy, si Bayaw yan. Si Noel, yan, yung matabang baboy na mahilig manggago. Si Sosoy, ma mabaho yung kilikili niyan, si Sosoy. Sino pa ba? Yung pare ko, si Makmak Egalin, lahat ng pare ko dyan. Si Eugene, yan, si Eugene, may beggar yan, pero hindi yan Eugene. Si Eugene, E E Eugene. Si Brian Egalin, lahat ng Egalin, binabati ko. Ba, bilis ko mabang salita. Binabati ko kayo ah. Ah, si Baba dito. Ayan oh. Hindi ko kayo mabanggit. Ito pa. Si Sharon, kapatid ulit yan ni J R. Kapatid yan ni J R. Si Sharon, shota niyan, si Philip. Yung kapatid ni Oyok, hindi yun. Binabati ko nga pala si Philip. Hindi ka na may masubak ng isang gabi. Buti na lang, hindi. Si Sharon, si Heidi, nabati nga. Yan, si Ate Nicole. Si Nicole, pakibulan na natin yan. Nako, colored ba yan? Pakibulan na natin yan T V mo. Si Ate Beth, yan. Bingo Girls yan, Sugarol. Si Ato, ate ko to, lady founder to ng mga batugan. Si Melody! <laughs> Tsaka si Leana, U B U. Ayan, nahari yan ng tang tanggera yan. Baso ni Maria, minana niyan. Tsaka yung binabati ko yung ulit yung bayaw ko. Si Ricky na to. Si Ricky yung bayaw. Tsaka yung best friend niya. Si Kik, si Rakisa, binabati ko, kagawad yan. Tsaka isang kagawad sa amin, yung may, may baka sa pa, sino nga ulit yun? Ayun, si Renzi Remo. Si kagawad Renzi Remo. Si yung pinsan ko, lahat ng mga pinsan ko dyan. Si Patrick, si Russell, yan, si Gamico, Rap Rap, Leo, binabati ko kayo. Si Carlo, binabati ko yan. Sino pa ba kayo? Ito yung isa ko pang pinsan, kasay ng B U. Mongoloy, may luga, pero malakas mag-basketball yan. Si Nunoy, binabati ko yung mga barkada niya. Sila Ronel, Namak, Si, sino pa ba yun? Si Jaden, si J R, si J R Eglen ha. Hindi, basta si J R Eglen. Binabati ko yung ano ko, yung baby ko, yan, si Kim. Baby, baby pa yan. Sino pa ba kayo? Binabati ko si Ate Nova. Pinapabayaan mo na naman si Imaw. Naku, hiwalayan ka na ni Archie niyan. <laughs> Paano na yan? Wala na akong maisip. Sino pa ba kayo? Binabati ko yung lahat ng tindahan dyan. Yung mga ninanakawan ni Buboy. Ni Buboy Kuba. Kaya napapansin nyo, yung mga sachet na nakasabit yan, nagkukulang yan. Nabati ko. Sino pa ba? Lahat kayo. Basta, basta lahat kayo, binati ko ah, lahat-lahat yan. Hindi ko kasi maisip eh, kasi nasa harap ako ng camera. Kaya ganito, magkikwento na lang ako. Kumakain ba kayo nito? This is what you call it mushroom. Mushroom yan. Hindi ko kakainin yan kasi may lupa. Yan, ito yung mushroom na nakakain. Okay na, binabati ko kayo. <laughs> Oh.